One off, they come up this is soon started we always. Love my city, got love for my.
Simula ang chapter mga lods, tumalon si Jing sa sirang bus sa gitna ng kalsada. Napansin ng mga tigre na naglalakad sa plaza ang bigla niyang pagdating, maliban sa tigre na hari sa gitna na abala pa rin sa pagkain. Ang siyam pang tigre na nagpapahinga ay biglang tumayo ng sabay-sabay. Napuno ang kanilang mga mata. Nakatutok ng matindi at galit sa maliit na tao na nang-ahas pumasok sa kanilang teritoryo. Pero kahit nagalit sila, nanatili pa rin ang mga hayop sa lugar, walang agad na senyales na umatake. Tumingin si Jing sa mga alertong tigre. Kalma ang isip niya. Lahat ay nangyayari eksakto kung paano niya inaasahan. Ang Tiger Ken, bilang mas mataas na ranggong halimaw, ay may konting talino. Kaya nitong utusan ang mga mas mababang ranggong tigre na lumaban ng magkakasundo kahit simple lang ang porma. Sa sandaling iyon, ang tiger. Biglang umungol si King ng malakas na parang kulog. Yun ang signal para umatake ang mga mas mababang ranggong tigre. Dahan-dahan silang umusad papalapit sa boss. Hindi man sila mabilis, pero nung siyam na malalaking tigre, kasing laki ng kotse ang bawat isa, nagtipon-tipon, ang lakas ng dating nila ay nakakatakot sobra. Ungol. Isang malakas na hiyaw ang umalingawngaw sa paligid. Bigla, yung siyam na tigre na dahan-dahan nang lumalapit ay nagkalat. Tapos, mula sa iba't ibang direksyon, sabay-sabay silang umatake kay Jingming. Nakatago malapit, puso ni Zhou Mingyang. Naghigpit ang kanyang dibdib habang pinapanood ang pangyayari. Gusto niyang malaman kung totoong malakas na mandirigma si Jingming o kung pabaya lang na tao na malapit nang isugal ang buhay niya. Iwinaka ni Jingming ang kanyang pulso, tumibay ang kapit niya sa mahabang sibat sa kanyang mga kamay. Ang sandata ay mabilis na umiikot, lalo pang bumibilis hanggang sa maging malabo na lang ang itsura. Sa harap ng pag-ataking ito, nanatiling matatag at matibay ang mga mata ni Jingming. Ang 2 metrong sibat sa kanyang kamay ay umiikot ng malakas, parang mga talim ng dambuhalang galingan ng hangin. Ang limang tigre ay sumugod ng diretso sa ikot-ikot na patibong ng kamatayan. Wala silang handang harapin ang sumalubong sa kanila, kaya ang matalim na dulo ng sibat ay naging panggiling ng laman. Diretso nitong ginuhit ang kanilang mga bungo, at ang dugo ay nagwisik ng malakas saan-saan. Agad na sinamantala ni Jingming ang pagkakataon, sumugod siya pasulong habang nilalabasan ng kanyang sibat ang mga halimaw sa matatalim na paikot-ikot na galaw na eksaktong tumatama. Sa isang tuloy-tuloy na galaw, pinutol niya ang mga lalamunan ng natitirang mga halimaw.
Dahil sa mga na-enhance niyang kakayahan habang naglalakbay, kaya na niyang patayin ang mga nilalang gamit lang ang lakas ng kanyang katawan. Samantala, ang sistema. Patuloy ang tugtog ng mga notifikasyon. Nakakuha ka ng dagdag na 10 puntos sa pagpatay ng rank 1 na low tier na tigre. Nakakuha ka ng dagdag na 15 puntos sa pagpatay ng rank 1 na mid-tier na tigre. Dito lang na-realize ng hari ng mga tigre na may mali. Biglang tumindig ang dambuhalang hayop at nagsimulang lumakad palayo. Nang dumaan ito sa isang sugatang tigre, agad nitong pinisa ang kaawa-awang nilalang gamit ang paa, parang galit sa kahinaan ng kapwa niya. Nang makita ito, nakaramdam si Jing ng bahagyang pagsisisi sa pagkatalo. Ang mga puntos. Kasabay ng matinding paalala na kulang pa rin ang kanyang lakas, hindi niya maaaring angkinan ang bawat patay para sa sarili niya. Ngayon, nakatayo siya ng mag-isa, hawak ang sibat, hinaharap ang makapangyarihang haring tigre. Sa kanyang malinaw at matatag na mga mata, walang bakas ng takot. Tanging lamig lang ang naruroon, isang walang katapusang sigaw ng pagnanais na pumatay. Kahit pa ang tanawin ng mga bumagsak na kasama nito o ang matinding pagtutol na nagliliyab sa titig ni Jing mas mababa ang mas mahigit ing, sumabog ang haring tigre sa isang galit na ungol na yumanig sa hangin. Ang ungol na iyon ay nagpalabas ng nakakatakot na alon ng tunog. Ang iilang salamin. Ang mga bintana sa mga kalapit na gusali na buo pa ay biglang nagsimulang basagin na parang may sumabog na bomba. Ang shockwave ay nagdulot ng matinding sakit sa mga tenga ng mga tao sa paligid. Pati si Zhou Mingyang ay napilitang umatras ng mas malayo. Punong-puno ng pag-iingat ang kanyang mga mata. Pinili ni Jingming na lumusob. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang sandata at sumugod ng diretso, hinarap ang halimaw ng harapan. Habang papalapit si Jingming, agad na ibinaba ng dambuhalang tigre ang kanyang malaking paa. Ang malupit na hampas ay naitaboy sa ere nang maipabago ni Jing gamit ang kanyang sandata. Halos sabay, umihip ang buntot ng halimaw. Ang butong talam sa dulo nito ay naghiwa sa hangin. Direktang nagtutok kay Jing, naabutan niya ang suntok para kahit papaano ay mapabagal ito, tapos ginamit niya ang buntot ng tigre bilang pantulak para tumaas ng mataas sa ere. Nagulat ang hari ng tigre sa liksi ni Jing. Sa sandaling iyon, ibinagsak ni Jing ang kanyang sandata sa bungo ng nilalang. Halos bumagsak ang dambuhalang ulo dahil sa lakas ng hampas. Hindi nagdalawang isip, itinulak ni Jing ang kanyang sibat pababa muli. Tinusok ang ulo ng hari ng tigre hanggang sa malinis itong tumagos, tapos tuluyan ng namatay. Biglang tumunog ang sistema, congrats, dagdag 20 puntos. Sa loob lang ng 2 minuto, naubos na ang buong grupo ng mga tigre. Nakatigig si Zhou Mingyang, naninigas ang buong katawan niya sa gulat. Hindi niya inasahan na ganito kalakas si Jing sa tingin niya. Ngayon, si Jingming ay hindi na lang basta kalahok sa exam na to.
Isa na siyang halimaw. Tumingin si Jing sa patay na hari ng tigre sa kanyang mga paa at bahagyang umiling. Kahit pa, dahil sa tulong ng system, mas lumakas ang katawan niya pero hindi pa rin niya lubos na malaman kung gaano talaga siya kalakas sa laban. Hindi niya alam kung gaano siya kalakas kapag tapos na ang exam. Pero isang bagay ang tiyak niya, mas lalo siyang lumakas, mas maganda para sa kanya. Dahil dyan, nagpasya siyang maghanap pa ng mga halimaw para labanan. Bigla, bumilis ang takbo ni Zhou Mingyang galing sa taguan niya papunta sa kanya. Teka, paano mo naman mapapatay lahat ng halimaw gamit lang ang isang sibat? Kakayahan mo ba sa close combat fighter type? Pero hindi pinansin ni Jing ang kanyang kuryosidad ngayon. Ang tanging iniintindi niya ay mas ulit ang oras niya sa paghuli ng mga halimaw. Tumalon siya sa kalapit na gusali at naghanda ng lumipat. Iniwan lang niya si Zhou Mingyang na may isang katotohanan. Ang kakayahan niya ay kontrolin ang kidlat. Yung tapat na sagot na yun ang lalo lang nagpabagabag kay Zhou Mingyang. Sigurado siyang nagsisinungaling si Jingming kasi sa laban kanina, hindi ginamit ni Jingming ang kahit isang skill na may kinalaman sa kidlat. Bigla, hinayla ni Zhou Mingyang ang na-update ang leaderboard pagkatapos patayin ni Jing lahat ng mga halimaw. Natakot siya na baka maaga na ang kanyang numero unong pwesto. At talaga nga, naaga na. Si Jingming na ang nanguna na may 1122 puntos, habang si Zhou Mingyang ay bumaba na sa pangalawa na may 985 puntos lang. Samantala, sa silid monitor ng mga guro, nagulat lahat ng staff habang pinapanood nila ang performance ni Jingming. Wala sa kanila ang naghinala na isang 18 anyos ang kaya humawak ng sandata ng ganyan kagaling. Kinumpirma ni Direktor Jiang Wenxin sa iba na si Jing ay hindi daya. Totoong may talento siya. Congrats, Principal Jiao. Mukhang ang top scorer ngayong taon sa John Chun ay manggagaling sa inyong second high school. Si Principal Xiao Xiao, na sobrang excited, ang tugon, "Salamat, sir. Pero hindi pa tapos ang exam. Hindi pa rin alam ang resulta. Jingming, ikaw talaga ang pinakamalaking sorpresa. Sa wakas, magkakaroon ng pagkakataon ang second high school natin para mag-shine." 3 oras pagkatapos, sa Central Zone, si Zhou Mingyang ay naglalakad ng pagod, habang pinagmamasdan ang paligid niya. Kapaligiran. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari. Parang nawala na lahat ng mga halimaw sa lugar. Sa pagkakataong iyon, napansin niya ang isang grupo ng mga estudyante na papalapit sa kanya. Sila yung mga estudyante na nasa top 10 ng exam. Tinanong niya kung bakit sila nagsama-sama. Isang maliit na babae na nagngangalang Mang Di ang sumagot na medyo inis. Hindi mo ba tiningnan ang scoreboard? Halos lahat ng halimaw dito sa lugar na ito ay napapatay na ni Jingming.
Kaya wala kaming ibang choice kundi maggrupo. Kung hindi, boring na lang yan. Napatingin si Zhou Mingyang na gulat na gulat. Imposible. Paano naman yun? Lakas-lakas ng mga halimaw dito. Kung di mo ako paniwalaan, tingnan mo na lang ang ranking board at ang score niya. Maiintindihan mo, sabi ni Tangi habang lumalapit sa tabi niya at binuksan ang leaderboard, 3,400 puntos. Nang makita ni Zhou Mingyang ang nakakatakot na score ni Jing, lumaki ang mga mata niya sa pagkabigla. Pinapanood ang reaksyon niya, napabuntong hininga si Tangi. Ngayon, gets mo na kung bakit sinasabi namin na si Jing ang pumatay sa lahat ng mga halimaw. Pagpatay sa mga low tier na level 1 na halimaw, nakakakuha ka ng mga 14 hanggang 16 na puntos, habang pagpatay sa mid-tier na level 1 na halimaw, nakakakuha naman ng mga 20 hanggang 22 na puntos, na may total na 3,435 puntos. Kahit ibawas mo yung mahigit 700 puntos na nakuha niya sa Central Zone, may sobra pa siyang mahigit 2,500 puntos. Sa madaling salita, halos 200 na halimaw ang napatay ni Jamine sa Central Zone lang. Nakatingin si Zhou Mingyang sa kanya na parang hindi makapaniwala sa sinabi niya. Ngayon lang niya naintindihan kung bakit ayaw talaga makipagtulungan ni Jing sa paghuli ng mga halimaw. Natatakot siya na baka kunin ng iba ang mga napatay niya. Kaya, yan pala talaga ang plano niya mula pa sa simula. Sa puntong ito, ipinaliwanag ni Tangi na balak nilang tatlo na pumasok ng mas malalim sa Core Central Zone para manghuli ng mas malalakas na halimaw. Tinanong niya kung gusto bang sumama si Zhou Mingyang. Medyo kinakabahan si Zhou Mingyang kaya pinaalalahanan niya sila na sa Core Central Zone ay nandun ang mga level 1 na high tier na halimaw at baka pati level 2 pa. Delikado talaga ang pagpasok doon. Pero sagot ng kumpiyansang babae, alam namin ang mga panganib na pwedeng harapin. Nandyan. Kaya nga nag-team up kami nung una. Gusto mo bang sumama sa amin o hindi? Wasak na bayan, Central Zone. Nakatambak si Jingming sa tuktok ng bundok ng mga bangkay ng halimaw. Sobrang dami na halos di na mabilang. Ang daming patayan ang nagpapakita kung gaano kakilakilabot ang laban kanina. Kalmado niyang kinakain ang pagkain na inihanda niya para sa exam. Malapit na maubos ang mga baon niya, malinaw na palatandaan na malapit na matapos ang exam. Pero hindi pa handa si Jingming na huminto. Gusto niyang mag-ipon pa ng mas maraming puntos, kaya ang susunod niyang pupuntahan ay ang Core Central Zone para patayin ang level 2 na mga halimaw doon. Pero kailangan pa niyang mag-power up isang beses. Binuksan niya ang kanyang system interface. Rank Awakened. Kakayahan, Violet Heaven Divine Lightning. Lakas 181, Spirit 182 Hz. Mga skills, Advanced Spear Technique, Beginner Thunderbolt Gale Strike. Ability Points, 2,413, 2,413 Ability Points. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Jing. Ito ang lahat ng naipon niya mula nang pumasok siya sa Central Zone. Ang dami ng points, talaga namang nakakabigla. Hindi nagdalawang isip, pinindot niya ang plus sign sa tabi ng Thunderbolt Gale Strike at ginastos ang 300 points para i-upgrade ang combat skill diretso sa advanced level. Agad niyang naramdaman ang pagbabago na dumadaloy sa katawan niya. Sa ganitong level ng lakas, kampante siyang kaya niyang talunin kahit ang level 2 na hayop. Samantala, papasok din si Zhou Mingyang at ang grupo niya sa mas malalim na bahagi ng Core Central Zone. Ganun din si Jingming. Official nang nagsimula ang huling yugto ng exam. Punong-puno si Jingming nang naintriga siya. Naisip niya kung anong klaseng level 2 na mga halimaw ang ilalabas ng mga organizers para harapin ng mga estudyante, at dito nagtatapos ang chapter mga Lods. Salamat sa lahat ng sumuporta sa video ko. Nais ko kayong pagpalain ng walang katapusang saya at ligaya sa buhay mga Lods. Kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like na lang at mag-iwan ng comment para ipakita ang suporta nyo mga Lods.
Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of that. Get it crackin' in the club when you drop it like it's hot.
Taos puso akong nagpapasalamat mga Lods, peace.